Hello po, magandang araw sa ating lahat. Muli ay ito na si Buwan TV. Ngayon ay magkaroon tayo ng panibagong gawing reaksyon tungkol doon sa live broadcast ni Kuya Val Santos Matubang. Patungkol po ito sa pag-solicit or panghihingi. Yan, panghihingi. Ito ha. Kasi sa ating panahon ngayon mga kababayan, marami po nanghihingi ngayon. May nanghihingi sa kalsada. Mga namamalimos baga. May nanghihingi sa kalsada, sa eroplano, sa jeep, sa bus, marami nanghihingi. Ang iba dyan nanghihingi, ginagamit ang salita ng Panginoon. Mayroon man nanghingi, talagang diretsahang nanghihingi. Mayroon naman na nagpapakita lang na mayroong mga papel galing daw sa barangay at patay daw ang isa sa mga kamag-anak at mayroon daw silang dalang papel, pahintulot. Yan. Kumbaga kasi sa usapang panghihingi ngayon mga kababayan, sa legal na paraan ay mayroong mga permiso galing sa DSWD or sa mga kinauukulang mga sangay ng ating pamahalaan na nangangasiwa tungkol dyan sa mga nanghihingi. Maging dito sa mga barangay mga kababayan, halimbawa mayroon nga naman talagang namamatayan, manghihingi ka sa isang lugar sa kani-kanino man, sa bahay-bahay at sa saan man. Yun po ay mayroong mga pahintulot galing sa kinauukulan. Sa kinaukulan, siyempre, hihingi ka ng isang bagay, pera ang katapat niyan eh. Right? So ito po yung isa sa paksa natin pag-uusapan kasi nga naman dito sa Kalingap community at sa mismo sa Team Kalingap ay mayroon isang usapin tungkol dyan sa nanghihingi. Yan. Solicitation baga sa English. So nakalagay kasi dyan, no solicitation. So yun po ang isang bagay natin pag-usap-usapan ngayon mga kababayan at isa dyan sa ating sasaguting video. Hindi man sasagutin para magkikipag-debate tayo dito. Ito po ay magbigay tayo ng ating mga sariling opinion patungkol dyan sa usaping solicitation, panghihingi baga. So yan po mga kababayan. At upang tayo hindi na magtagal, ito umpisa na natin patutugtugin. Ito po ay accredit or ang may ari sa video na to ay si Kuya Val Santos Matubang. So mga kababayan, ito'y credit sa kanyang channel, Val Santos Matubang. At tayo magbigay lamang ng opinion, mga reaction patungkol sa pangyayari na kung saan ating narinig dito sa kanyang video. At saka kung ano pa man mga kababayan, ay atin na pong pakinggan at doon tayo magbigay ng ating mga sariling opinion. At kayo man dyan mga kaibigan ko, mga netizen, mga followers, mga tagapakinig ni Buwan TV, kung ano man yung narinig, ang aking lamang masabi dyan ay, bayan, kayo na po ang humatol kung ano man ang inyong naunawaan patungkol dito sa video na ating maririnig. Okay? And let the ball rolling. Let's start now.
Po ating topic po ay iwasan nating magsusolicit as online. Online po mga kalingap. Ito po ay mahigpit po nating pinagbabawal.
Yan, tama yan, Kuya Val. Kailangan talaga ipagbabawal yan. Maliban na, ha? Maliban na kung mayroong pahintulot sa mga kinauukulan, lalo na manghihingi tayo sa isang lugar, hayag na panghihingi. Siyempre, sa mga may dahilan, eh, nanghihingi. Pero ang isa dyan para walang sabit, eh, kailangan mayroong mga permiso. Yan ha. So, kung ano pa man, tuloy mo yan, Kuya Val.
Itong online solicitation.
Yung ano, ni
Ayan, yun po ang isang hindi maganda dyan. Kasi bawal nga sa literal talagang aktual na nanghihingi, eh lalo na dito sa online solicitation. Na mismo dito sa online, napakadaming mga scammer, budolista, di ba? Mga kababayan ko, ano bang inyong napansin patungkol dyan? Marami nang na prank baga, naloko or nadaya patungkol dito sa social media. Eh lalo na kung pagkagaya manghihingi ka dyan, mananawagan o kung ano man yung maitutulong dito. O halimbawa sabihin lang, ay mayroon ikang namatay dito, baka pwedeng makapanghingi sa inyo dyan. Mga kababayan, kahit magkano lang, o ito yung aking GCash, di ba kuya?
Beyonce. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan o, nag-online na.
Sino ba yan?
Si Ma'am Tori, ayan, magpi-pledge daw siya ng 10,000.
Oh.
Online yan.
Then, yung tumawag sa atin kagabi,
Sino ba yan, kuya?
Okay.
si Ma'am Raisa.
10,000 yung narinig ko eh.
Ma'am Raisa,
Oh.
Oh.
salamat po ah.
Salamat, salamat.
So, ayan, bibigay ko po pag nabigay nyo na po sa akin, ibibigay ko po kay Kalingap Rab.
Sino yan, kuya? Parang kilala ko yung boses na yan.
Di ko alam kung itong kung kailan po nila ibibigay.
Okay, intensyon.
Ano.
Ah.
Kailang ito po ay hindi natin pinahintulutan.
So, nandito naman sa live natin, nakikinig naman si
Ayan, tama yan, kuya. Huwag mong pahintulutan kasi para mong kinukonsinti ang mga bagay na yan, ha, na manghihingi lalo na dito sa social media. Dahil alam naman natin mga kababayan, hindi talaga lingid sa marami, lalo na't mga masugid tayong taga pakinig, lalo na sa mga pangyari dito sa social media na marami na talagang nabudol. Hindi ko naman sinasabing mga budulista ang nasa Kalingap kung ano pa man yung ating narinig. Hindi ko sinasabi yun. Wala tayong proof. Pero ayon naman sa ating narinig, eh, bawal daw ang magsosolicit at hindi pinapayagan ni Kuya Val. Magandang layunin din yan, Kuya Val, na pagbabawalan mo.
Kalingap Rab na ayan, may magbibigay para sa lupa.
Sino kasi yan, Kuya Val? Parang hindi ko kilala yan.
Oo.
So, may mga gusto pa po sa 500, sa ating ano, 470 natin na mag-PM lang po kayo sa mga K-Boys kung sino po ang inyong pagkakatiwalaan na magpaabot para sa lupa or bahay na ni Kalingap, ay, ni Kalingap Rab, ni <laughs> Beyonce, ano.
Diba, K-Boys, parang may alam ko yan, ha. Ay, mga kabarangay ni Kalingap Rab yan.
Oo.
Malaking tulong po yan.
Bakit pinapanawagan ang mga tulong, ayuda dyan sa pabahay, sa tinutulungan kung kanino man yan? Ano bang meron? Ba't kailangan pang ipanawagan? Wala ba tayong sariling pondo dyan? Ano nga ba yan? Sige nga, tuloy natin.
Ayan, magiging ano kayo, magiging kayong part ng bahay ni Beyonce.
Kasi kung lahat po ay ganito ang gawin ng mga kalingap,
Magiging kayong, kapag nakikita nyo na inuumpisahan na yung bahay ni Beyonce,
ay hindi maganda po yan. Ha? Oh.
Talagang hindi maganda yun, kuya. Kahit saan daanin, kahit sa anumang paraan. Yun nga lang maglagay ka ng mga GCash dyan sa iyong live streaming. So kanino man, hindi ko man sinasabi sa iyo, kuya, na ikaw. Kundi sa mga iba dyan na mayroong mga ginagawang GCash sa kanilang screen. O ito yan, ito yung GCash ko. Para ba kumbaga sa isang nasa tabi ng simbahan, sa isang bulag, para bang kumakanta, hawak gitara, sa harap niya ay nandyan ang isang baldi, isang lata, isang basket na may nakabukas dyan na kahit sino mang mag-abot dyan, eh magbigay ng kung magkano lang. Pagamat yan is isang magandang layunin ang pagbigay, magbigay ka sa kanino man, ay isang tulong na rin yan, lalo na sa mga may kapansanan. Pero sa mga ganitong paraan, lalo na sa SOCMED, hindi naman, wala naman dyan eh, sinasabi na may ubaldado yung mga nagsasalita dyan. Ang lalakas kaya kumita, di ba Kuya Bal? Bawal talaga yan, Kuya Bal. Huwag mong payagan yan.
magiging proud kayo dahil yung sinusuportahan nyo na love team is makikita nyo yung bahay kung gaano na nabago ang kanilang ma-build yung bahay, no?
Although maganda yung layunin, di ba?
Kaya sa mga gusto pong magpaabot para sa bahay ni Beyonce.
Yan. Kuya Bal, sino ba yung Beyonce? Ano ba? Love team. Sino ba yung love team? Naintriga ako, Kuya Bal. Paliwanag mo ngayon, Kuya Bal. Kasi nga naman kung bakit nanghihingi ng ayuda dyan sa pabahay? Ba't ganun? Ganito lang naman kasi ang akin mga kababayan. Ano? Halimbawa, kung yun talaga ang tumbok nun, nanghihingi ng isang literal na halaga para maipantulong sa pagpapagawa ng bahay. Ang akin lang naman, Kuya Bal, wala tayong away dito o ano pa mang negatibong mga isipin. Ang akin lamang dito, Kuya Bal, sa totoong pangyayari. Madalas ko na rin sinasabi, kung hindi kaya, huwag ipilit kasi, kagaya ngayon. Kung hindi kayang suportahan ang isang project, walang pondo. Kita mo ngayon, kung hindi kaya, huwag ipilit. Kaya kita mo ngayon, nag-o-online hingi na nga tuloy. O, nag-o-online hingi.
Para lang sa isang pabahay. Kung totoo ha, kung totoo na yan ba'y doon nga mapunta yan. Eh, sabi nga kasi ni Kuya Bal, eh, hindi nila pinahintulutan na magsusolicit. Eh kung yun naman ang nagsasalita kanina, hindi ko naman kilala kung sino yun, na kung siya man is nanghihingi. Solicitation baga, sa English kasi, tinatagalog ko lang eh. Kung nanghihingi siya dyan, eh, bawal yan, lalo na't walang pahintulot doon sa mga kinauukulang sangay ng ating pamahalaan na nangangasiwa tungkol dyan sa mga nanghingi dito, hingi doon, lalo na sa online. Kasi lalabas mga budulista na kayo dyan. Ha? Mga nang-i-scam. Maraming lugar nga, hindi ko naman sinasabing scammer kayo. Hindi ko sinasabi o nambubudol kayo. Pero sa ngalang marami ng pangyari, lalo na nito SOCMED, na maraming mga scammer, mga budulista. Yun po ang iniingatan ng ating pamahalaan.
Kontakin nyo lang po ang aming mga kasamahan or kami ni Dr.
Sino? Sino? Sino?
Love, kung sino man pong K-Boys, siyempre sa Kalingap Rab, no, basta po mga ano namin sa buong Team Kalingap.
Sino, kuya? O ba't nakasama dyan si Dr. Love?
Maraming maraming salamat po.
So ito po ay maganda man ang layunin, ano, kasi tutulong. Pero hindi namin na ina-allowed po na pinapahintulutan na may ganitong uri ng online solicitation. Kasi pag lahat yan gagawang gayaan, eh baka
Ano?
habulin tayo niyan.
Ay, sigurado kuya. Ako, talagang sang-ayon ako dyan sa sinasabi mo kuya. Totoo yan. Hindi lang baka. Hahabulin talaga Kuya Bal, lalo na sa DSWD na siya nangangasiwa dyan. Dahil alam naman niyo mga kabayan, pagdating sa mga solicitation, kahit saan, anong klaseng pagsusolicit, eh yan ay nangangailangan ng mga pahintulot sa mga nangangasiwa dyan para sa isang legal na pamamaraan. Unang-una, kagaya sa binanggit ko kanina, dito na nga lang sa ating palipaligid, dito sa akin, akin na lang, aming lugar. May nanghihingi dito, nangangatok sa pintuan. Kuya, eh, para sa patay, ito, para sa patay, mayroon kami ditong namamatay. Baka pwede dyan, makahingi dyan. Ito, mayroon kaming dala-dalang papel. Katunayan nga, mayroon nga namang patay. Alam niyo mga kababayan, ako kasi isa ko, makulit ako pagdating dyan sa mga solicit-solicit, ng lalo na't pera. Sasabihin, kuya, para sa patay. Siyempre, ang tatanungin ko, saan banda namatay? Saan nakaburol? Saan nakalagay yung kabaong? Eh, sasabihin sa'yo, ay, nandoon sa ganitong lugar. Ay, sus, Ginoo giliw. Ang lugar namin dito is nasa kabilang barangay pa yung sinasabi niya. Kaya ang tanong ko, ba't ka nakarating hanggang dito? Eh kung talagang nagsusolicit ka, yamang mayroon kang papel, sana doon ka pumunta sa mga taong mayroong kakayanan magbigay.
Diba? Punta ka sa mga ahensya ng gobyerno, ayan, sa mga may lugar talagang dapat ka manghingi. Total, mayroon kang dala-dalang papel. Ah, hindi eh. Pag akin ang ano yan, tanungin ng tanungin, ba mabuking mo na talaga palang, ano lang, matagal na palang na ilibing yung patay. Ginagamit lang yung papel na pakita na talagang mayroong death certificate, either totoo man o hindi yan, para makapanghingi. Yun pala, yung mga pinapanghingi, eh matagal na palang nakalibing. So yun po isa sa mga panlulokong ginagawa. Eh lalo na yan, kuya, sa online pa tayo. Tapos maglagay ka dyan ng mga GCash dyan sa kung saan-saan mang kanto ng inyong screen dyan sa inyong live streaming broadcast. Hindi ko, ulitin ko, hindi ako sinasabing ginagawa nga nyo dyan panluloko. Pero masama talaga yan. Masama, masama, masama.
Hindi pwede pong ganun mga kalingap na bawat team o sino mang grupo po ay magkaroon ng online solicitation. Yung manawagan na, oh, sinong tutulong dito? Ako lang pong gumagawa ng gayaan.
Ayun din ang masama, kuya. Yun lang. Yun lang. Ulitin nga natin mga kababayan. Baka nabigla lang tayo sa pandinig. Ulitin natin. Nakapiraso lang naman to, kuya.
Ina-allowed po na pinapahintulutan na may ganitong uri ng online solicitation. Kasi pag lahat yan gagawang gayaan, eh baka
Ano? Ano?
habulin tayo niyan.
Ay, habulin talaga, lalo na sa DSWD.
Hindi pwede pong ganun mga kalingap na bawat team o sino mang grupo po ay magkaroon ng online solicitation.
Eh, anong pwede?
Yung manawagan na, oh, sinong tutulong dito? Ako lang pong gumagawa ng gayaan.
Ayun lang, mga kababayan. Si Kuya Bal lang daw ang pwedeng gumawa ng ganyan. Ganito naman, Kuya Bal, ang akin lang. Para sa parehas na laban. Kumbaga sa isang debate, sa isang laban ng professional boxing, para sa isang parehas na laban, parehas ang timbang, parehas ang lakas, parehas ang laki, parehas lang. Pagka ganyan, Kuya Bal, para din naman sa parehas na paraan, pamamalakad o sa pangangasiwa. Kung talagang bawal at ipinagbabawal mo yan, Kuya Bal, sana mag-umpisa sa taas hanggang sa baba. Kung bawal, di sana leadership by example. Di ba, Kuya Bal? Hindi naman kita tinuturuan, Kuya Bal, pero ang akin lang naman dito, bilang pagpapakita ng ikaw ay isang magaling na nangunguna dyan sa lahat ng bagay, nangunguna bilang nag-aayuda, nangunguna pagka live streaming, nangunguna sa reactors, nangunguna sa pagtulong, nangunguna sa lahat ng bagay. Kung ikaw lahat, Kuya Bal, ay tinitingala bilang ikaw isa sa nangunguna at pinuno at marami pang iba, sana leadership by example. Eh kung bawal, Kuya Bal, wag mong gawin para hindi ka gagayahin. Kasi siyempre sasabihin nila, ikaw nga Kuya Bal, pwede naman pala sa'yo, ikaw ang gumagawa niyan eh.
Oh, kung pwede pala sa Kuya Val, eh di sana let go mo na lahat. Pero kung bawal dito, lalo na dito sa SOCMED, ipagbabawal mo na lahat. Dahil alam nyo, ang the bottom line dyan na maapektuhan, Kalingap. Ngayon, kung ayaw nyo mabas, ayaw nyo maapektuhan ang Kalingap at ang Kalingap community, sa'yo pa lang, Kuya Val, umpisahan mo. Kung bawal, kung bawal is bawal. Bawal mula taas hanggang baba. Lalo na pagdating sa usaping pera. Kasi alam naman natin mga kababayan, pagdating sa pera, napakainit sa mata ng marami. Ha? Napakainit. Kasi isipin, bakit nanghingi pa? Wala bang mga sponsor? Wala bang pondo dyan? Yun na nga rin ang sinasabi. Kung may project, kung hindi rin lang kaya, huwag pilitin. Dahil unang-una saan babagsak? Alam naman maraming mga mapanuring mata sa SOCMED. Lalo na't mag-live si Kuya Val, eh, isang damokal na nanonood dyan. Siyempre kung anong sasabihin, ando na yung mga mapanuring mata sasabihin, ay ano ba yan? Ano ba yan? Akala ko ba ano? Diba? Ang daming sponsor, bakit nanghihingi pa? So lumalabas na mapupulaan talaga tayo, kayo dyan or tayo lahat. Bakit si BUWAN TV nagsalita ng ganito? Alam niyo mga kababayan, mahal ko rin ang community iyan ng Nas Kalingap. Dahil diyan tayo nasanay na gumagalaw-galaw sa Kalingap. At tapos madadamay tayo, tapos magkaroon ng problema ang Kalingap, siyempre maapektuhan din ang ating damdamin dyan. So ang akin dito panawagan, Kuya Val, kung hindi bawal, wag mong gawin. Natural gagayahin ka niyan eh. Ipinagbabawal mo dyan sa isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos sa iyo pala ay pwede, ay masama yan. Anong mangyari dyan? Kumbaga sa tatay, halimbawa, ikaw ang tatay sa pamilya, oy anak, wag mong gawin yan ha, bawal yan. Bawal yan anak. Patapos makikita ni anak, ay bakit si tatay, pwede pala, gumagawa din pala si tatay. Sasabihin ni tatay, oy anak, wag kang ano ha, mag-inom-inom, wag kang maghihitit ng sigarilyo, bawal yan eh, masama yan, masama yan. Tapos makita ni anak, ay bakit si tatay tumutungga ng long neck? Walang chaser, dire-diretso pa. Parang tubig lang yung isang lapad na iniinom niya. Pagkatapos namumulutan pa ng lechon na daga. Oh, sarap kaya yan, lechon na daga. Dagang bukid baga. Tapos sabay hit-hit sigarilyo. Tapos sinasabi ni tatay, ay bawal daw yun, bakit siya gumawa? Di anong lumalabas, Kuya Val? Di parang may kakaiba. Alright, so yun lang po mga kababayan. Ito ay ating maiksing lang reaction sa mga nangyaring ito. Unang-una, so yung nagsalita kanina, ito huhulaan ko lang ha. Kung nagkamali man ako, edi koreksyon lang ninyo ako. Eh, Tanggap ko naman kung nagkamali ako. Pero ako, sa aking duda dun, yung nagsalita parang si Redsin ba yun? Kasi K-Boys, may binanggit siyang K-Boys, tapos Kalingap Rab. Bakit Kalingap Rab? Mayroon ba tayong malaking ano diyan, project? May pabahay ba tayo? Mayroon na naman ba tayong gawing mansion diyan para doon natin itira yung ating mga beneficiary? Yan, wala ba tayong ayuda diyan? Wala ba tayong sponsor diyan? Wala ba tayong pondo diyan? Sabi ko nga, kung hindi kaya kung gagawa tayo ng mansion, kung halimbawa ang gagawaan natin ng pabahay diyan is medyo sapat lang isang 10 metro kwadrado na bahay, di ba? Kung hindi kaya sa mansion, di yun na lang, kahit kakapiraso lang bahay, basta't maayos, nasa isang maginoong pamumuhay at hindi naman kaawa-awa na panoorin, pakinggan at makita ng marami, edi hanggang doon lang tayo, at least na ilagay natin ang mga beneficiary ninyo or natin sa isang maayos na lagay na hindi naman siya magmukhang kaawa-awa na kagaya noon sa panahon pa ni Mylene na natulog ang kanyang maraming mga anak niya na sa lupa. Tapos open air pa. Sagana sa lamok, sa lahat ng bagay. Tapos kung sino mang magnanakaw at mga loko-lokong tao diyan, mga kapitbahay, pwedeng gawa ng masama. Ganun lang. May tamang bintana, pinto. Yan, isang maayos sa madalit sabi na pamumuhay, paninirahan na isang bahay. Ganun lang po mga kababayan. Di ba ganun, Kuya Bal? Muli Kuya Bal, huwag mong gawin yan. Masama din kaya yan. Bawal sa'yo. Pinagbabawal mo sila. Tapos ikaw din pala ang pwede. O eh, saan tayo pupunta dyan? Hindi lumalabas ni parang sinasaway mo nga yung mga pasaway, eh ikaw din naman pala eh, isa rin pasaway. <laughs> Di ba? Kuya, pasaway ka. Pasaway ka nga ba, kuya? Hmm? Ayan. Okay, sige. So, yun lang naman po mga kababayan. So muli, ako po ay bago tayo magtapos, ay batiin ko lang itong ating mga kababayan dito at mga kaibigan na matagal na natin hindi na nakasalamuha dahil matagal akong di na nag-live stream. So, binabati ko po yon sila si Faith and Trust Vlog, si Pre Press, Have a nice day Australia, have a nice day America, have a nice day Europe. Sila si Team Amazona sa panguna ni Andrea Dick Channel. At hindi ko rin makalimutan si Vanessa Suzuki. Bani, magandang araw sa iyo dyan. Saan ka man naroon, always keep safe and be happy always. And then dito sa Team Bubuli, yan, si Commander Chorba. Yan. At siyempre, higit sa lahat, The Monsiados Family. Yan, sa panguna ni Mamski Shining. Yan, sila si Barbara Tanoso dyan, si Mel, si TL, and lahat ng mga inday at mga dudong sa Monsiados.
At siyempre, kalahati dito sa Team Kalingap, magandang araw sa inyo lahat yan. At muli, ito na po ang Buwan TV sa inyo ay magpapasalamat at magpapaalam na po sa ating maiksing reaction video na aking ginagawa dito sa pamamagitan ng mga sinasabi ni Kuya Val at mga ibinabalita niya dyan sa kanyang live stream na may pamagat na ipinagbabawal sa buong Kalingap. Yung palang sinasabi niyang ipinagbabawal ay ang magsusolicit na in Tagalog ay bawal manghingi. Diba? Para tayong pulubi dyan, nanghihingi. Pulubi nga ba ang Kalingap? Hindi naman ah. Pulubi nga ba? Sige, sagot nga kayo dyan. Taas ang inyong mga paa dyan kung pulubi nga ba ang Kalingap. Bakit mayroon na namang issue ng solicitation or panghihingi? So yun lang po mga kababayan. Ang Buwan TV ngayon ay wala na po ibang masasabi kundi mga kababayan ay ingat lang po kayo saan man kayo naroon. Always keep safe and have a nice day to all of us, my friend, and bye-bye na po.